Isang araw guys, mamimigay nga pala ako ng worth five hundred pesos na pulburon. Tatlong flavor na nga pala yun nandito. Yung mga nilagay ko nga palang flavor dito, classic, cookies and cream, and peanut flavor. Kaso guys, yung sukat nga pala nito ay halo-halo, from small to large. Nagawa na nga rin pala ako ng signage para madali makita ng mga bata. Panigurado kapag nakita nila to, alam na nila kung saan pupunta. Kagabi nga pala nagpost na ako na mamimigay ako ng pulburon ngayong araw. Magtatanghali na kasi ng mga oras na to, wala pa rin pumupunta sa amin. Baka kasi hindi pa nila napapanood yung video ko kagabi. Maraming salamat nga pala sa nag-sponsor. Kaya shoutout nga pala kay I C, kay Jasmine, and kay Baby Peanut. Maya-maya nga pala guys, may tumatawag na sa akin. Kaya nilabas ko na yung pulburon at tuwan-tuwa sila kasi may libre. Kaya sinabi ko sa kanila na magtawag pa ng bata. Kada bata nga pala, dalawang pulburon yung pinapakuha ko. Kasi guys, baka mamaya maliliit yung mga kinuha nila. May malaking bata nga pala dito na bumili ng Graham Ball. Naawa ako sa kanya kaya binigyan ko ng dalawang pulburon. Malayo kasi yung pinanggalingan niya, isang bahay lang yung agwat namin. Pumapara na nga pala ako dito ng mga bata para kumuha ng pulburon. Para din masabi sa ibang bata na meron akong palibre. Yung ibang bata nga pala ay dumayo pa sa kabilang barangay. Kaya nakakatuwa na umabot sa kanila yung balita. Tapos guys, yung ibang bata nga pala ay shy type. Tapos guys, itong tatlo nga pala ay galing sa ibang barangay din. Medyo may kalayuan din. Kaya sana ubuhin sila sa sarap. Yung iba nga rin pala ay hindi alam na may palibre ako. Tulad nga pala ng bata na to, bumili siya sa akin ng gulaman. Kaya ayan, pinakuha ko na siya ng dalawang piraso. Katulad nga rin pala niya, hindi niya alam na meron palibre. May mga bata nga rin pala dito dumating. Hindi ko nga rin pala alam kung taga saan sila. Kasi guys, ngayon ko lang sila nakita. Kaya sana kapag may palibre ulit ay bumalik kayo. Yung ibang bata nga pala nagsasharon kasi bibigyan daw nila yung nanay nila. At ayan guys, kakalahati na nga pala yung pulburon na papamigay ko. Punong-puno nga pala to simula nung pinamigay ko. Dahil hapon na nga pala ay sa labas na ako tatambay. Para kapag may nakita akong bata, mahaharang ko. Kasi syempre guys, gusto ko na rin to maubos. Kaso yun nga lang guys, dahil hapon na mga tulog na yung mga bata. Ito mga Barbie nga pala, ngayon lang nalaman na meron ako palibre. Kaya ngayon lang tuloy sila nakakuha. Tapos guys, ito nga pala si Cinderella, natututo na mag-Sharon. Kaya nga pala siya kumuha kasi bibigyan niya yung mama at lola niya. Ito nga pala si Cinderella ay napakabait na bunsong babae. Manang-mana sa nanay niyang si Mama Blue. Shoutout nga rin pala sa batang to, galing pa daw nga pala siya sa Turbina. Alas tres nga pala na madaling araw ay nandito na agad siya. Meron nga rin pala siyang gusto i-shoutout.
Dito.
Kay Andre, Darren, kay Harry, Jason, Ezra, Bonifacio.
Habang namimigay nga pala ako ng pulburon, siya yung kausap ko. Kaso guys, nakalimutan ko nga pala yung pangalan niya. Kaya shoutout nga pala sa'yo. Palagi nga rin pala siya nanonood ng mga video namin. Binigyan nga rin pala kami ng empanada. Tapos guys, si Kuya Dugs nga pala nagpapansin sa akin. Gusto daw niya kasi kumuha ng pulburon. Kaya ayan guys, nung pinayagan ko nga pala, ito ang tuwa siya. Sabi ko nga pala sa kanya, swap na lang kami ng ice candy sa pulburon. Natawa nga rin pala ako sa reaksyon niya. Bigla kasing natuyo yung bibig niya nung pagkakain niya ng pulburon. Buti nga guys, hindi siya inubos sa sobrang sarap. So guys, balik na nga pala tayo sa pagbibigay ng pulburon. Kahit anong edad nga pala ay magugustuhan nila yung pulburon namin. Kasi guys, unang-una hindi siya sobrang tamis. Kaya hindi siya gaano nakakaumay. Bukod kasi sa Graham Ball, isa to sa mga bestseller namin. Kaya ako nga pala nasabi na isa to sa mga bestseller namin kasi dalawa lang naman yung binebenta namin. So guys, yung mga pumupunta na nga pala mga bata dito ay iba't ibang lugar na. Habang namimigay nga pala ako guys, ay nakalive ako. Kaya alam nila kung ano yung mga behind the scene. Kasi guys, sinasabi ko nga pala sa mga bata, bago sila kumuha dapat nakangiti. Puwera nga lang pala kay Boy Ubo. Kasi guys, nagtatampo siya. Bakit daw kasi may sponsor sa pulburon at ice candy namin ni Kuya Dugs. Kaya sana naman daw pati yung flower horn niya may mag-sponsor. Sabi ko nga rin pala sa kanya na hindi naman nakakain yung flower horn. Ako nga guys, kapag walang ulam, hindi niya ako binibigyan. So guys, ito na nga pala yung sinasabi ko na kapag kukuha sila dapat naka-smile. O diba guys, ang ganda tignan. Malay natin kapag nakita yung mga ngiti nyo, may mag-sponsor ulit. Sa mga nanood nga pala ng live ay alam nila na pinapangiti ko sila. Kaya sa mga nanood nga pala ng live, huwag niyo sabihin na scripted yung mga ngiti nila. Pati nga pala yung tita ko guys, binigyan ko. Kahit nga pala bata, matanda ay pwedeng pwedeng kumain ito. Kasi guys, hindi naman siya ganong katamis. Yun nga lang guys, sa sobrang sarap, uubuhin kayo. Tulad na lang nung nangyari kay Boy Ubo nung pagkakain niya ng pulburon. So guys, dahil iisa na nga lang pala to ay pinaagaw ko na.